Kabayan, anong mas importante sa'yo? Loved ones o trabaho? Ang daling sumagot, diba? Loved ones. But actions speak louder than words. Sa mga kababayan nating OFW, kung talagang mas importante ang loved ones kesa sa trabaho, di ba pag mga importanteng okasyon, dapat ang kasama mo, anak mo o pamilya mo? Pero bakit wala ka? Pag may mga parent-teacher sa school at kailangan ka ng anak mo sa mga meeting, bakit wala ka? Ang sasabihin natin, eh kasi ginagawa ko to para sa kanila. Kung hindi ako magtatrabaho, wala silang kakainin. Tama naman yon kung sa maiksing panahon lang yan. Pero pag tumatanda ka na dyan at tumatanda na anak mo nang wala ka pa rin sa tabi niya, ibig sabihin, kabayan, choice mo na yan. Na dapat naghahanap ka na ng ibang trabaho, opportunity, or negosyo na para magkaroon ka na ng oras sa pamilya mo. Hindi totoo wala kang choice. Hindi ka lang naghahanap ng ibang choices. Tandaan mo to. Ang pera pag nawala, kaya mong kitain yan. Pero ang oras na lumilipas, na nawawala, na hindi mo kasama loved ones mo, hindi mo na maibabalik yan. Kaya habang may oras ka pa, kapatid, gumawa ka na ng pagbabago na yung darating na 2024. Share mo to sa mga kababayan.